19, siguro uh, mga daramudang mga kita sa very excited na paghihibot na taon-taon na Katandungan Festival ano po, kami dati I just imagine na siguro nito, yung buong karamuran uh, deaf ed uh, simbahan, the local government unit uh, is united as one para sa magayong namin presentation sa Katandunan Festival. Sa mga taga-Karamura, mga stated nila, uh, man uh, may natong mga si St. John Baptist, kaya lang, uh, magayon man siyempre na maski sa atong mga puso, sa atong mga isip, na uh, magkairibahan man kita siyempre gusto ko pong ipaabot sa buong taga at buong tagakatanduanes na happy 75th anniversary and po uh, congratulations sa ating rabos sa kada okasyon na pigitipot na po yan na uh, maugma and success talaga sa in behalf of all Karamoranons in behalf of LGU Karamoran who aims na magkasarado po kita mag makikooperar sa padagos na pakikipaglaban po sa COVID-19 kung ikan po kitang pigataram na kwan karamuran ah uh, gibo ko ni Juan Catanduanes na ni Gabos po kita si Gabos kita mag-airibahan next year para live na ma-celebrate ang atong 76th anniversary. Thank you, thank you.